Hello?
Hello, ano ginagawa mo?
Hello, hello, Kuya Wil!
Oh, kita mo? Sino to?
Hello, Kuya Wil!
Sino to?
Si Magielyn Paking po.
Magielyn Paking?
Opo, Kuya Wil, nag-carry FB name po po, Kuya Wil.
Taga saan ka?
Taga San Manuel Tarlac po.
San Manuel Tarlac, kababayan nyo, may taga-Bamban dito. Nanonood ka ba ngayon?
Po?
Ha?
Opo, Kuya Wil.
Okay, kung nanonood ka ngayon, ano, Facebook, YouTube, o TV5?
Sa Facebook, Kuya Wil.
Lahat talaga ng tao, Facebook na eh. Ano? Hello? Live, no? Sa live. Naputol. Naputol. Pakina, ulit tawagan ako. Naputol siya. Ibig sabihin, live na, no? So, pag naka-Facebook, YouTube ka, kahit nasaan ka, matatawagan ka. Yun na yung OFW, nasa ano siya, sasakyan. Nanalo siyang 30,000. Hello?
Hello po, Kuya Wil. Hello po.
Nanonood ka sa Facebook live?
Opo, Kuya Wil.
Meron ka bang anak?
Apat po, Kuya Wil.
Apat. O, ano trabaho ng asawa mo?
Wala po siyang trabaho ngayon, Kuya Wil.
Ba't ka umiiyak?
<laughs> Sobrang saya po kaya pangarap matawagan niyo, Kuya Wil.
Ah, okay. O, hindi bale, wala na ako masyadong oras. May tatanong ako sa'yo. Pag tamang sagot mo, mag-spin the wheel ka, ha? Makinig ka sa unang tanong.
Opo.
Question. Katatapos lang ng Paris Olympics. Okay, katatapos lang sa Paris. Ngayon, saang susunod na syudad gagawin ng Olympics 2028? Nakita mo si Tom Cruise, nagmotor, papunta doon. Okay. Saan to? May nakalagay doon na parang Hollywood eh. Okay. Anong lugar? A, London. B, Los Angeles.
Kuya Wil,
Sandali ah. C, Las Vegas. A, London.
Kuya Wil, pakiulit.
B.
Kuya Wil, hindi ko po narinig. Mahina po yung isang tenga ko, Kuya Wil.
Lagay mo sa kabilang tenga mo. <laughs> Eh, mahina yung sa kabilang tenga niya. Di sa kabilang tenga. Okay na. Katatapos lang ng ating Paris Olympics na nag-champion tayo doon.
Opo.
May gold tayong dalawa. May surpresa kami sa inyo sa Friday. Tingnan nyo kung sino. May dala siyang ginto dito. Okay? Katatapos na ng Paris Olympics, sa anong syudad ang susunod na Olympics sa 2028? A. London. B. Los Angeles. C. Las Vegas.
Hello, Kuya Wil.
Ha?
Hello, Kuya Wil.
Ano daw?
Hello, Kuya Wil.
Oh.
Los Angeles po, Kuya Wil.
Los Angeles, is that correct?
Correct! Tumatawa siya. Nakakuha ng 70,000 kahapon. Sabihin mo, spin a wheel para makuha mo ang jackpot na 50,000. Pag hindi nakuha, magdadagdag tayo ng 5,000. Sabihin mo, spin a wheel.
Kuya Wil, Kuya Wil, Kuya Wil.
Good luck! WIN, dapat nakuha mo ang W para meron kang win. Ayan na. Kahapon nakuha na po ang 70,000. Aba, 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 aba! Galing, no? Eh, dumaan, no? Sayang, di bale. Nakita mo?
Hindi po, Kuya Wil, kasi gamit ko po yung cellphone ko pang tumawag kayo.
Okay, dumaan siya sa W pero lumampas. Pero meron ka makukuhang 20,000 ka!
Thank you po. Thank you, Kuya Wil. Thank you po.
Ano gusto mong sabihin sa Wil to Win at sa TV5?
Salamat po sa inyo.
Medyo ano, pwede bang maghanap ka ng signal para madinig ka namin, please? Sorry ah.
Opo, Kuya Wil.
Ano gusto mong sabihin sa TV5 at sa Wil to Win?
Maraming maraming salamat po sa TV5. Wil to Win po. Sana po magtagal pa po yung programa niyo, Kuya Wil. Mula bata ako, Kuya Wil, pinapanood kita.
Ilang taon ka na ba ngayon?
<laughs> 28 years old po.
Ilan?
At 29 years old po, Kuya Wil.
50, 58 ka na?
29 years old.
Ilan?
28 po.
28?
28 po. 9.
Napuputol kasi. 28?
9.
Ano to? <laughs> Ito, 38. Hulaan nyo kung sino may tama. <laughs> Naging game pa. <laughs>
29 po.
Sandali. Sandali ah. Sandali, sandali. Halika. Tatanungin ko ito. Meron pa naman ako oras. Ano ang sagot mo? Ano sagot mo? Yan.
38 po.
38 ha? Pag nanalo ka, bibigyan kita.
Opo. Opo, thank you po.
<laughs> Okay, sandali. Sandali. Ito, pag hindi mo. Ilang taon ka na?
29 po.
20. <laughs> Akala ko, sayang oh.
<laughs>
Pero di ba, bigyan mo pa rin ng jacket yan.
Okay, 29. Ano gusto mo sabihin sa Wil to Win at sa TV5?
Maraming maraming salamat sa Wil to Win TV5, Kuya Wil.
Congrats.
Napakalaking blessing po sa amin. Gusto ko matagal ko na pong gustong matawagan, Kuya Wil.
Okay, hindi ba eh?
Ngayon, ito na po yung feeling ko.
Okay lang yan.
Salamat po, Kuya Wil.
Salamat, ha?
TV5.
Okay, ingat kayo dyan. Thank you very much. Okay.